Appointing authority. It's, it's just, you know, for me, it was kind of weird also na to realize na, di ba, four-star um, relieved, tapos yung papalit, three-star. Uh, for me, that was kind of weird. But then after a while, uh, I, I, I realized uh, it, it's not it's not the, the first time that it had happened. No, it happened before. So may precedent pala.
Sir, on flood control. Uh, okay na.
Sure.
Mabuhay Pilipinas at mabuhay kayo! Yun, napakinggan niyo ang sinabi ni Senador Joel Villanueva. Halatang halata talaga na may plano si B B M para kay uh, General Torre sa kanyang pagka uh, dismiss sa iyang trabaho at mayroong ipapalit siya na bagong trabaho at iyon lang ang hintay natin guys. Talagang ito na ang hihintay natin na bagong trabaho ni General Torre.
um, Congress, ni Senator Marcoleta ay pinirmahan ko last week pa. So inaasahan namin masiserve yun sa loob ng linggong ito in time for the hearing next week.
Sir, anong warning or reminder dun sa mga pinasubpoena? Sir, di ba sa rules
Sundin ang kautusan ng Senado under pain of arrest. Ang proseso ng Senado ay susundan at susundin, susundan at susunurin namin sino man ang uh, nababanggit doon. So subpoena ito na sana galangin nila kasi nakalagay naman doon under pain or penalty of law. At yon ay pag-aresto sa kanila.
O ayan guys, narinig nyo si Escudero, aarestuhin. Ayan guys, yan na lang, isa na lang tingnan.
Pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.
Ayan mga kababayan, yan malinaw na malinaw talaga ang sinabi ni, ni Castro talaga na may bagong trabaho si General Torre na talagang pinaplano talaga niya. Kaya yung sa opinion ko talaga, ito yung maghuhuli sa mga sangkot sa flood control. At yan, bantayan na natin ang susunod na mga pangyayari mga kababayan.
Mga ari-arian sobrang lavish. Nag-issue kayo ng L O A against them? After na makita niyo yung video? Letter of authority.
Or uh, letter of authority to a corporation.
But did you do that?
Your Honor, please.
Ginawa niyo ba yun para sa mga Discaya?
Yes, Your Honor. There, there was a letter of authority.
Ano pong lumat- lumitaw doon sa result ng inyo pong
It is still an ongoing investigation, Your Honor. Um, uh, uh, I think the uh, L O A was uh, issued um, uh, twenty, if, I, if I'm not mistaken, twenty, late twenty twenty-four or early twenty twenty-five.
one year ago pa? Kaya nga, bakit ang tagal? Samantalang pag nag-issue ka ng L O A sa mga Chinese, sa mga beer houses, in two weeks na natatapos agad. Siyempre, nagkakaroon ng under the table. So bakit dito ang tagal?
There's a, we observe uh, some procedures, Your Honor.
No, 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 I don't want to, um, hindi ko, hindi acceptable yan. Marami akong kaibigan ng mga business, mga businessmen, mga Chinese karamihan na nagsusumbong sa akin. Pinapadala nyo ng L O A randomly kahit na alam nyo na walang kasalanan, gusto niyo lang sigurong ma-, maharas or ma-check yung status ng kanilang tax payments. Inisyo nyo ng L O A. In matters of two weeks, maximum one month, lumalabas ng resulta ng L O A, nagbabayad na yung Chinese na sinasabi niyong kulang at nagbabayad sila on the side kung kanino man yung Poncio Pilato. Now, dito sa Discaya, inaabot kayo na matagal. Bakit tumatagal? Dahil nag, nag, nagtatawaran pa?
Um, most of this time that uh, we consume, Your Honor, is gathering of uh, some documents from third-party sources, verifying the, the initial uh, information gathered, Your Honor.
No, you don't gather uh, documents. They are the ones who should provide you all the documents necessary for you to prove your point.
Ye- yes. Yes, Your Honor, that's, that's true.
But you're doing it. Again, babalik ako dun. Ang tagal-tagal nyo mag, mag-audit sa mga tulad ng mga Discaya, pero pag sa mga maliit na negosyante na gusto nyong harasin, ang bilis nyo agad maglabas ng L O A at saka yung, yung result ng inyong investigation, sabi ko nga, two weeks lang. In fact, I can provide you names of people na pinerahan nyo dahil sa L O A na yan. Pero mga ito, ang tagal. Bakit nagtatawaran kayo?
Honor, the status of the, this ongoing investigation.
No, ang gusto ko next time, lahat ng mga contractors na na-issue nyo ng L O A, even D P W H of- officials, ilabas nyo na agad yung resulta. Huwag na patagalin pa. Huwag nang mag-antay pa kayo ng on something. Now, um, District Engineer ng D P W H, Assistant District Engineer ng D P W H, um, Bulacan, the, the name is Bryce. Uh, itong taon to, meron siyang Ferrari, meron siyang Lamborghini at nakapangalan pa sa wife niya. Okay, alam niyo ba ito? Monitor niyo ito, mga taga D P W H? His name is Bryce. And uh, he owns a Lamborghini, he owns a uh, Ferrari, and he goes to the casino every, almost every single night. At meron tayong mga video niyan, pwede tayo humingi ng video niyan sa ano, sa Solaire, sa Okada, at makikita yung pagmumukha niya doon siya sa V I P room.
For the information of for the information of Senator Tulfo, his real name is Bryce Erickson Hernandez.
So, hindi niyo monitor to? There you go.
He is the Assistant District Engineer.
Andito ba siya?
He is not here.
Ito po yung district engineer, Your Honor, Mister Chair.
No, ang tinatanong ni Senator Tulfo si Bryce.
Wala po yata.
Okay. So, my next question, wala pa. So, imbestigahan niyo po yon. Kaya naman, at saka gusto ko yung Ferrari niya at saka Lamborghini hilain at i-auction in favor of the government kasi I'm sure yung pera yun galing sa corruption yon. Wala siyang karapatan na magkaroon ng ganong klaseng ari-arian tapos nagkakasino pa. Monitor niyo yun. Okay? Now, next, Iloilo City Mayor Raisa Treñas said flood control projects in Iloilo, Iloilo under Saint Timothy and Alpha and Omega are non-functional, which caused flooding worth five hundred sixty million. So, nakare- nakarecover na ba dito tayo in terms of warranty? D P W H?
Yung sa project na yon?
Ah, wala po akong idea, Mister Chair, Your Honor.
Well, dapat magkaroon kayo ng idea by now. Alam niyo naman po, magkakaroon tayo ng hearing ganito. Dapat inimbestigan niyo lahat ng mga project na questionable. Ito, lumabas sa media to, na question ni Mayor Treñas. So, go, go and uh, investigate this. Okay. Now, s- dalawa na lang. Ah, paano tayo nakakabawi doon sa mga proyekto na mga ghost projects or yung mga delayed? Di ba meron yung tinatawag na performance bond? So,
Meron din pong retention money na hindi marirelease kung hindi pa nakompleto yung project.
oh, now kung hindi pa nakumpleto ang project dahil delayed, di ba may tinatawag na liquidated damages? So, magkano na po, so, so magkano na po nasingil nyo doon sa mga liquidated damages and give me a, a list of those projects na matagal ng delayed o yung iba pa ghost na hindi, dapat yan one tenth of one percent per day.
Meron din po.
So kung yung project ay delayed na for one year, just imagine that's hundreds of millions na. Kung pag-ipon-ipon natin, are you doing that?
Ah, ayun po ay kukunin natin ang datos sa mga implementing offices kung nakapag-apply po sila ng liquidated damages sa mga delayed ah, projects, Your Honor.
Okay, one hundred three contractors, nasabi, natanong ko na ito noon, hindi nyo ako nasagot kasi minadali ako noon. one hundred three contractors blacklisted. Okay, out of these one hundred three contractors back, blacklisted, dahil nga hindi maganda yung kanilang trabaho, substandard and uh, ghost projects, bakit isa lang ang flood control projects doon? Out of one hundred three. At ngayon pinag-uusapan natin sabog-sabog na na napakarami pala mga flood control projects na nangyari sa, nangyari sa ating bansa. And yet, sa one hundred three na na-flag down ng D P W H, isa lang bukod tangi ang may kinalaman sa flood control. Why?
Mister Chair, Your Honor, hindi ko po masasagot. Wala po akong...
No, I asked this question before. Then, dapat nasagot nyo na by now. Kasi, tinanong ko na eh, dapat prepared na kayo. one hundred three, tapos isa lang ang flood control. Parang naglulukuhan tayo rito. Di ba? So, next time, pwede siguro, Mister Chair, obligahin natin mga ito na uh, pag, pag uh, susunod na hearing, i-provide nyo sa amin ang reason kung bakit sa one hundred three, isa lang ang flood control project na, na ano nyo, na flag down.
I-flag ko po sa Director ng Procurement Service, Your Honor, Mister Chair.
Sino siguro sa D P W H in charge of that? Maybe you have to research and ask.
Procurement Service po yung ah, ng Central Office po yung in charge ng siguro pagre-recommend. Ah, of course, implementing office po ang makakaalam niyan kung kung sila ay kailangan i-blacklist o delay, delay sila.
Kaya, kaya nga, kung kailan nila i-blacklist, so kailan i-blacklist, kaya nga one hundred three got blacklisted. But unfortunately, out of the one hundred three, only one In, was involved in uh, flood control projects. Project. So ano <laughs> nangyari doon sa, sa iba? Na pinag-uusapan natin ngayon by the hundreds na.
Ah, opo.
Tama? You, you follow me? You know what I'm saying, ma'am?
Yes, yes, ye- yes, Your Honor.
Okay, next time. Uh, siguro next time din, Mister Chair, dalawa na lang. Uh, papatawag natin itong mga insurance companies.
That's a good idea.
Pat, pa- patawag natin itong mga uh, insurance companies as well. Kasi pagdating sa warranty retention money, yung sa faulty projects, ang sinasabi, ang nakarating sa aking information, uh, mabagal daw ang pagbayad nito mga insurance companies. Baka ito mga insurance companies, ito yung mga fly-by-night o house show na which is also owned by some of the uh, people from the D P W H. Kaya hindi nababayaran, nasasayang lang itong mga warranty faulty projects. Uh, yung pag-warranty, pagpakabayad sa kanila. And then the last but not the least, um, a couple of months ago, nag-raid ang N B I uh, sa Bulacan sa mga steel mills selling cheap, substandard steel. Okay.
Senator Raffy, the insurance commissioner, I think, is present.
Okay. Is there, nandiyan ba Insurance Commission? So, so bakit yun ang reklamo, uh, Mister Um, what's your name, sir?
Regalado, sir.
Uh, are you investigating itong mga insurance companies to make sure that they're legit, that they're capable, that meron silang kakayahan magbayad? Dahil ang reklamo din kasi bakit matagal ang pag-process sa pagbayad uh, para doon sa warranty ay mabagal daw yung pag-process nitong mga insurance corporations.
Yeah, we we uh, we um, we um, managed to uh, settle the claims when they are filed with us. But ganito lang ho yung proseso natin. Um, insurance companies are sureties. No? They only cover about uh, thirty percent of the project. And then ang bawat risk po nila ay hanggang two hundred fifty million. Kami po, ang jurisdiction namin, ang pwede lang namin ma- magamit is about five million. At yung iba po, they have to go to the civil courts to claim. Ang punto po dito is kung hindi makolekta sa mga kontraktor, pwede hong dumiretso ang D P W H sa amin para tulungan sila because these are all callable on demand. Yun po ang ating J P P B at D B, D B W S.
Okay, meron naman pumunta taga D P W H para doon sa proseso na sabi ninyo?
La- The last time I checked, wala po kaming natatanggap.
Wala. Bakit wala? Eh, ang dami mga projects na dapat kailangan mabayaran dahil under warranty dahil palpak. And yet, sabi niyo walang pumupunta.
Yeah, wala po. Uh, that, uh, I,
At sinasabi ng D P W H, eh, mabagal daw kasi magbayad yung mga insurance companies. And yet, D P W H doesn't come to you para ilapit.
yeah, wala po ang D P W H. U- Usually ho, um, it's a set, it's a set, it's settled between the D P W H and the contractors.
So D P W H, paki-check bakit, ba't hindi lumalapit sa insurance company?
Yes, Your Honor.
Okay, and last, Yung mga cheap steel mills na ito'y paboritong puntahan ng mga loko-loko mga contractors. Alam niyo to, tumatawa kayo ng ulo, especially dyan sa Bulacan, marami yan. Nag-raid na nga yung B I, yung N B I niyan. Unfortunately, eh, yung ginawa nilang raid house siya lang. Matapos nilang raid, eh, humingi lang ng pera and then umalis na. Ito ang nakakatakot dahil, Mister Chair, especially eh, mga earthquakes, di ba, pina-expect natin na pwede mangyari yan anytime. Pati sa mga kalsada rin. Eh, ito yung mga galing China, na mga, in fact, ban na ito sa China, ito mga steel products. Alam niyo po ito, bakit hindi niyo po ito pinagre-raid? O bakit hindi niyo po ito pinapapasara? At, at patuloy pa rin po kayong nagiging parokyano ng mga steel mills na ito.
Ah, siguro sir, may tatanong ko yan sa aking mga kasamahan na nasa distrito, yung sinasabi niyong Bulacan District, o kaya sa regional director po ng Region three na nakakasakop nun. Dahil ah, ngayon ko lang po din narinig yung N B I na ni-raid, na nag-raid or something. Ngayon ko lang po narinig.
So, ibig sabihin, N B I hindi gumo-, hindi nag-, gumawa ng coordination sa inyo to inform you na, hey, marami mga, ah, steel mills sa buong bansa, ka-, kasama din yung Bulacan, i-raid namin dahil ito ay bilihan ng mga contractor ng D P W H ng mga substandard materials.
Sa opisina ko po walang coord-, nagko-coordinate. Baka po sa opisina ni Secretary, former Secretary Bonoan. Um,
S-, siguro, Mister Chair, next time invite din natin D P W H saka D T I. I mean yung, uh, D T I and, uh, N B I.
Yes, I think we will do that.
Thank you. That's all, Mister Chair.
Are you done?
I, I walk the talk, so five minutes before one minute, tapos na ako.
Uh, actually, uh, Usec, uh, hindi mo sinagot yung isang napaka-importanting uh, tanong niya. It's about the performance bonds, security bonds. Eh. Kasi dapat, halimbawa, ghost project talaga, o defective yan, talagang wala na. Eh, hindi ba, you will need to uh, uh, terminate the contract and, and, and declare a default para makakolekta kayo sa insurance company. Tama po, sir?
Yes, Mister Chairman.
Callable yung ano ninyo eh. Kasi kung hindi naman kayo magdi-declare at hindi nyo ite-terminate ang contract, mahihirapan lang sila.
Yes.
And everybody will go to court. Matagal po yun eh. At saka yung sinasabi ni Senator Raffy, yung nag-raid kasi mali yung ni-raid niya sa Bulacan nagpunta. Alam po niyo kung nasaan yung mga substandard tsaka yung mga yung mga counterfeit na mga bakal-bakal na yan, mga reinforcing bars. Nandiyan sa San Simon, Pampanga. Yan ang steel capital of the Philippines today.
Oh, eh, yan, for your information. So, uh, it- it's...
I'm sorry, Mister Chair, Pampanga nga pala. Not Bulacan sinabi ko, Pampanga. Pampanga yun.
Oh, yun, yun, tama ka.
Yeah.
So, San Simon yun, ha, San Simon. Senator uh, Bong, uh,
Mister Chair, uh, once again,
by, by the up si, sana si Senator Robin, kaya lang uh, kuya ka raw niya, kaya ikaw muna daw.
ay salamat, uh, Senator Robin. Mister Chair, uh, I once again give my support to this committee as your Vice Chairperson ng Blue, Ru- Blue Ribbon and join you along with our colleagues in our pursuit for justice and accountability. We must make those involved in failed and ghost control projects accountable. Let's make accountable all those who are responsible for all this mess. Panagutin natin ang lahat ng responsable dito, imbis na flood control, ang meron tayo ay floods na out of control, kapabayaang out of control, bastusan na po ito na out of control. Mula sa contractors, implementers, at maging proponents at legislators, lahat po ay dapat imbestigahan. We must leave no stone unturned. Managot po ang dapat uh, managot. Kapamilya man, kaibigan, o mga name dropper, wala tayong sasantuhin. Lalo na yung mga nagpayaman sa mga proyektong hindi ipinapatupad ng maayos at naglagay sa kapahamakan sa buhay at kalusugan ng taong bayan. Bastusan na po ito, ginawang gatasan ang mga proyekto ng gobyerno, kailangan ng kahit anumang bansa ng infrastructure. Totoo naman po yun, kailangan natin ng infrastructure para umunlad. Pero huwag po haluan ng bastusan at uh, gatasan. Paano uunlad ang bayan kung ginagawa po itong gatasan ng iilan? Ang daming Pilipino nangangailangan ng tulong, lalo na ngayong madalas na naman ang pag-ulan, isang malaking insulto sa sambayanang Pilipino na habang uh, nabubunyag ang bilyon-bilyong pisong anomalya sa flood control, lubog sa baha ang maraming bahagi ng bansa. Konting ulan, ang taas na ng baha, lalo na ngayon na may typhoon season na naman po. Flooded streets are also breeding grounds of insects and bacteria that cause diseases. Nasayang po ang pera ng taong bayan sa mga ghost flood control projects na yan. Tapos magdadala pa ng sakit sa mga kababayan natin at gagastusan na naman po ng ating pamahalaan. Hindi lang strike one, strike two pa ang sa kaban ng bayan. Nakakalungkot at nakakagalit na ang pondo ng bayan na posibleng napunta po lamang sa iilang uh, kamay na iilang nagpapayaman at nananam, nananamantala, nananamantala. Nagpapabusog habang ang mga kababayan natin ay naghihirap at nagugutom. This is not just corruption, but an injustice in every sense of the word.
Ilang Pilipino na sana ang napakain, napagamot, nabigyan ng bahay at naiahon sa hirap kung ginamit yung perang yan sa tama. Nakakapanlumo na one-third lang po ng budget ng D O H ay ang one-third lang po ng budget ng D O H kumpara po sa D P W H. Dapat gamitin na lang ito sa mga programang direktang makakatulong lalo na po pagdating sa pangangalaga ng kanilang buhay at kalusugan. As principal author of uh, uh, Republic Act one two zero seven six or isang co-author din po, ang principal uh, sponsor niyan si Senator uh, Jinggoy Estrada or ang Ligtas Pinoy Centers Act, which mandates the establishment of evacuation centers in every municipality and city in the country. I call on the D P W H, priority nyo naman po ito, batas na po ito. I call on the D P W H to prioritize this law instead of implementing failed flood control projects. Dapat po inuna ninyo itong mga evacuation centers dahil batas na po ito at mapapakinabangan po ito ng mga kababayan natin tuwing merong nababaha at nababagyo. Ito talaga ang mapapakinabangan ng mga nababaha. Sa reported one point two trillion budget for flood control from two thousand twenty-five to two thousand, from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, ang pwede pong maitayo na evacuation centers, kung binigyan nyo po ng prioridad, ay sixty thousand evacuation centers. Lahat na sana ng one thousand four hundred ninety-three municipalities at two hundred cities may evacuation centers na. Sa budget na ito, eighty thousand health centers na po sana ang pwedeng maitayo. At, at kaya pa ang eight hundred tertiary hospitals na hindi na po mahirapan ang mga kababayan natin sa malalayong lugar na magpagamot. Sa mga involved sa anomalyang ito, makonsensya naman kayo, nilapastangan nyo na po ang kaban ng bayan, nilagay nyo pa sa peligro ang taong bayan. As I have mentioned last hearing, two thousand twenty-three pa po ito, August to be exact. During a Senate hearing, hiningi ko po sa D P W H ang kanilang master plan dahil naobserbahan ko po na maraming mga flood control projects situated in areas with little or no human uh, population. Wala talagang katao-tao. I now welcome the appointment of Secretary Vince Dizon to head the, the agency. I hope he succeeds in rooting out corruption in D P W H and implement projects that can truly benefit Filipinos. Mula noon hanggang ngayon, galit po tayo sa korap at mapang-abuso. Dapat lang panagutin natin ang may sala para matigil na ang ganitong nakakasukang kalakaran sa gobyerno. Pagod na pagod na po, binging-bingi at sukang-suka na po ang taong bayan sa politika at siraan. Ngunit kailangan pong lumabas ang katotohanan.
para matigil na ang lahat ng kalokohang ito. I am one with the Filipino people in calling for accountability. Let us make accountable all those who are responsible for all this uh, mess. Meron lang po akong uh, katanungan kay uh, Sarah Discaya. Uh,
You have few minutes already uh, na natitira.
sir, opo, sir, bilisan ko lang po.
Okay.
Salamat po. Ilan po ang flood control sa nakuha niyo sa gobyerno? Metro Manila in particular.
Ah, hindi, hindi lang sa, from twenty twenty-two to twenty twenty-five pa.
Uh, lahat na po. Ngayon,
one hundred thirty-eight projects.
Metro Manila.
Ah, all over.
Tingnan niyo muna yung video ito. May baha. Quick lang po. Napanood niyo ba yung video yan?
Mm, hindi, ngayon lang po.
Habang may involved sa construction ng flood controls ay sandamak ang masasakyan katulad mo, twenty-eight, twenty-six o forty, ang ibang Pilipino natin, mga kababayan, walang magawa kundi panoorin habang palutang-lutang sa baha ang kaisa-isang sasakyan nila na pinaghirapan, pinagpawisan at uh, talagang pinaghirapan nila mabili. Hindi natin maikakaila ang sama ng loob ng taong bayan ngayon. Imagine, pinaghirapan mong sasakyan yan, kaisa-isa mo, lumubog pa sa baha. Paano kaya humaharap? Paano mo bang... Tapos yung mga gumagawa ng flood control, may twenty-six o forty luxury cars pa. Paano kayo humarap niyan sa taong bayan? Anyway, I, I would like to take this opportunity to call out the distortions of facts being spread in, on social media. There are people out there changing the narratives, making false claims. They are, they are masters of lies and half-truths, masters of fake news. Some people are capitalizing on this scam to target their political enemies. In doing so, in, in so doing, we will fail to get to the bottom of this problem, allowing the real culprits to continue with their modus operandi while here we are again involved in dirty politicking this early. Uh, Miss Discaya, uh, hindi po kita kilala. May tanong lang po ako sa iyo. Common practice ba ang joint venture sa construction projects?
Yes po.
Alam mo ba ang proyekto ninyo na, na naiulat kasi ngayong araw, ngayon lang, na joint venture niyo raw po ang C L T G? twenty seventeen?
I, I think so, yes, before.
Flood control ito?
I, I can't remember.
Natapos na ba ang proyekto ito?
Alam ko tapos po yung mga project.
Nagagamit na ito ng tao?
I think I should, I would think so, yes po.
Ah.
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa kumiting ito na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko. Hindi lahat ng infrastructure projects may anomalya. Kailangan ng kahit ng anong bansa ang infrastructure para umunlad. Basta gawin lang po ito sa tama ang proyekto, ang masama, yung palpak na proyekto at ghost projects na ginagawang gatasan. Huwag lang po sanang bastusan. At ulitin ko, for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in its operations. twenty-four anyos pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako kay former Mayor Rodrigo Duterte. Hindi po nakakalapit sa akin ang pamilya ko para humingi ng pabor sa kontrata ng gobyerno. Yan po ang sinabi ko noon pa, I will resign kapag pumasok po sila sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi. Pag may gumamit ng pangalan ko, please consider it denied. Ayaw ko po makisali sa negosyo ng pamilya ko at ayaw ko rin po silang makialam sa trabaho ko. Sa totoo lamang po, mas <laughs> nakakalapit pa sila sa ilang politiko, pero hindi po sa akin. Hindi naman natin mapili kung sino yung kamag-anak natin sa mundong ito. At hindi, hindi rin po ako nag-i-intervene on behalf of any business entity. Nag-warning na po ako noon. Ingat po kayo sa mga named rapper. I observe delikadesa. Pangalan ko po ang puhunan ko sa mundong ito at hinding-hindi ko po yan sasayangin. At hinding-hindi ko sasayangin ang tiwala ng Pilipino. If meron pong deficiencies at meron silang pagkukulang, ako mismo po ang magrerekomenda sa kumiting ito na kasuhan sila. Kahit kamag-anak ko, kahit uh, involved sa kahit na anuman pong pagkakamali, kasuhan niyo po sila. I am for accountability. Ayoko po ng kalokohan kahit uh, kailan. Pero lahat po ng bansa kailangan ng infrastructure for development. Huwag lang bastusan at huwag lang pong gawing gatasan. Tulad ng E L C A C, kailangan ng development sa bundok noong panahon ni former President Duterte. Naging incentives po ito na magkaroon ng proyekto yung mga barangay at marami na po ang naging insurgency free sa ilang region due to incentive sa barangay. Maganda po yun. Pero kapag nahaluan ng korupsyon, ayaw namin yan. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, sinisibak niya po pag naamoy niya na merong korupsyon.
Maraming salamat.
Thank you, Senator Bong.